Yan. Ay.
Ano ba na yun? Manuho, ano man?
Mamaya na namin pakainin si Theodore. Mauna muna kami kay magutom na. Si bata nga burit nga di. Nag-matured si Theodore doon sa Cebu.
Ay.
Yan, mainit pa.
Kaya naman, matured yan?
Aray, para mabumaton. <laughs> Guys, may ngipin na po pala ako. Kalimutan ko. Ayan. Dalawa. Flex ko lang. Pwede rin good one. Di ako magpo-post na ako sa page. Before and after namin ni Pippin. Wala kami ngipin. Oh. Noong Friday pa po sila dumating sila Pippin. Pagka Sabado, diretso kaagad kaming nagbenta ng banggoy tapos isda. Pero doon ito ka kilo, upat
Lima.
Yung isda. Pumunta kami ng San Jose, pero hindi kami dumaan kila Ate Geneva dahil sobrang init.
Eh, sobra yun.
Ha?
Sobra.
Yan, akan ang malalaki ng pagkanaon.
Lord.
Kain, guys.
Busy din kami nung Saturday dahil birthday ng ate ko.
Sakto.
Bakit wala kang imik pa? Wala kang imik? Pira nin palit hin isda?
160.
Isa kilo?
Damo ito. Sobra kilo.
Tubig.
Tapos 200 dat baligya.
Ano yun?
Depende yun na
Pero ang kapit ko liwat. Palo.
Hello.
Mama.
Wala si Tio, guys. Hindi pa kumakain. Nanonood pa ng TV. Pagkatapos namin kumain, siya naman yung papakainin namin. Kasi matagal kumain si Theodore.
Ta.
Matagal matapos.
Oo. Dad-a na gud ito nga di makay Papa na inom ada. Cool man, ginhimo naman sandigan.
Libre yung gulay. Hiningi lang ni Tip, pinamitas lang ni Tipin sa kapitbahay.
Libre.
Anim imo kok nga tinago ma. Amo na to? Anim to ba? Ha? Anim to ba? Kaaway na yung maglola.
Tao na na, tao. Busa tong tanong, gutela din ako.
Malayo na yung camera niya.
Ganun. Gabi kasi. Dapat kahapon magba-vlog kami. Kaso yung cellphone ni Tipen, naghang. Isang araw hindi nagamit yung cellphone ni Tipen, hindi nagpa-open. Ambot lang kay niya.
Ay, dito mahulog dito sa nagtira ba?
Bang.
Dala to kwarto?
Isang araw hindi nagpa-open yung cellphone ni Tipen.
May mahulog na po dito.
Kaya hindi kami nakapag-vlog kaagad.
Ha? Ano ka man ito kaluwag? Ha? Ano ka man kaluwag?
Pagaw.
Nanay, iti ko nga turog ay iya. Ano na iya ka nga turog ang tiyo? Iti iyo na nga turog, mga sobra, mga hapit alas 2 na. Madali, katurog ni tiyo. Bahin nila makada.
Hello.
Tiyo.
Ay. Dili, yan ito nakasiling pa.
Nakasiling pa na, katuligi diya. Maluya ba yan nakaturog? Kami alina ma.
Ito na butang. Buwas, sumirak ngani. Labi adi. Usa la ito kasalang. Diri mahugaw hin duro. Kuan la kay
Ang budget, yap, yapod.
Ah, ada na. Tanan ito.
Mga daw. May mo mga
Kangkong.
Kain po.
Dugang duro, sige, dugang duro. Ah, ayan, sige na pang lava. Aray ko. Yan, ay, mabagang ko ta sa lora.
Ano ba yung nirutob niyo? Ma? Ano ba yung iningurutob mo?
Ba?
Napakarigo. Yan guys, tapos na pong kumain si Theodore. Ogoy, kaluoy, tignan nyo naman yung mata ni Tonet. Pamangkin ko, inaway ni Theodore. Ogoy! Ayan, nagpapasaway sila sa nanay nila. Sulot ako, no?
Ayaw, ito pag mo ang nga. Oh. Sus, biluwat niya.
Mga pasaway, pasaway, pasaway.
Saksak na ito, pero. Tunay. Ayaw ito paglabot, eh, kay
<laughs> Ayaw, no, no, Tiyo, ah. Maigo, maigo.
Mata.
Theodore, ayaw gad. Ayaw lagi na kay maigo an Tonet. Hello. Hala, tatanggal na.
Wa na, wa na, wa na.
Sinira na ni Theodore at Tonet yung
Hala ka, hala, hala. Hala. Kadi ito, Tiyo, kadi, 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 kadi. Wa na, wa na, wa na. Wa na. Kadi. Kadi. Kadi.
Hala ka. Dubal? Gulu, gulu, gulu. Ay po.
No, no, no.
Dalawa na yung anak ko.
No.
Gamit na gamit yung solar sa bahay.
No.
Say hi. Did you miss Mommy?
No, no, no.
Ha? Didto ka Cebu? No, no, no daw.
No.
O, balik ka na ngadto.
No, no, no.
No,
Balik, no. Balik ka na ng Cebu?
No, no, no.
Bakit? Ah.
No, no, no.
<laughs> No, no. Puro no. Puro no. May teeth na yung mami, may teeth. Look, oh, may teeth na. May teeth na yung mami.
No, no, no.
Puro no ka man.
No, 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 no.
Eh, patsa. <laughs> Tonet, dance. Ah, patsa, patsa. Ah, patsa, patsa. Ah, ayaw lang. <laughs> It's bad. Love, love na lang, baby. Love, love. Hug an baby, hug. Sige na. Kaluoy man it na bata. Big man. <laughs> Parang si Bella. Ayaw. Play ka mo ni. Oh, help ka nanay. Lulukot. Ah, ano? Papalo. Tumutulong si Theodore magkalat. Hain man papalo? Oh, sinira na yung lalagyan ng damit. Ayun, oh. <laughs> Natanggal na. Yolanda, pay tamano. Ano?
No.
Ano? What is that? Give it to nanay. Ay.
Open.
Ah, nanay, pa-open.
Open.
Pa-open ka, nanay.
Open.
Ano ba yan? Nagkakalat ka man. <laughs> Tara na, tara na. Let's go to sleep na. Tonet.
Please. Say please, Mama. Say please, Mama. Sorry.
Say sorry, anay.
Sorry na mo. Sorry, Mommy. Please. Please. Sorry, Mommy. Pag-sorry na kan Mommy. Sige na, sige na, sige na. Sorry, Mommy. Sige na. Sige na. Sorry, Mommy. Sige na.
Say sorry muna.
Sorry, Mommy. Ay, bahala ka. Dili, wala na mahimo mo to. Wala rin, sige, sige na.
Sinira niya yung kimpit ko. Tal din ang buhok ko, sinira ni Theodore.
Ito nito.
Say sorry. Ah, ah.
Hi guys! Ayan, kakauwi ko lang at hindi ako nakapag-upload kahapon kaya dito mag-end tayo ng vlog. Kakauwi ko lang galing sa work and what will you say to Mama? Sabi ni Theodore, "I miss you, Mommy."
Mommy.
Na-miss niya daw ako kaagad. Na-miss mo ko kaagad. Okay, okay. Heavy man. Oh, I miss you, Mommy kuno. Sabi niya, "I miss you, Mommy. I miss you." Na-miss kaagad ako ng tiya. Nagre-request siya ng mangga. Okay, okay, no, no. Request ng mangga, hindi ko nabilhan ng mangga. Tomorrow na lang, Tiyo. Your mango, ha? Tomorrow na lang, okay? Kiss anay, Mami. Kay makadto ka. Kiss anay. Opo, tomorrow na, ha? O, kiss na lang, kiss. Kiss. Kiss, anay, kiss. Kiss anay, Mami. O, sus, kiss. Kiss ngadi. Mwah! Love, love ni Mami. Love, love. Big boy na baya ini akong baby. Big boy. Kakagton. <laughs> Kakagton. Sige na. Say bye-bye muna.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.